Paggawa po ng Fabcon.
Okay, so, ayan.
Ako interesado ako paggawa ng Fabcon.
Palagi ako nakapapon.
Tapos ako'y palaging yan. Sa paggawa po ng Fabcon, unang-una, kailangan po natin ng timba, plastic mixing container po, PVC or PVC pipe po. Hindi po tayo pwedeng gumamit ng metal or aluminum po para walang chemical reaction. Ano po? Sa paggawa po ng fabric conditioner, kailangan po natin ng 14 liters na clean water, 2 liters po na mainit na tubig. Yung mainit na tubig po, ito po yung pantutunaw natin sa ating Fabcon gel. Ano po ba yung Fabcon gel? Ito po yung nagpapalambot sa ating damit po. Diyan po natin siya tutunawin sa ating pong mixing container na mainit pong tubig. Mabilis po yung paghalo natin para po hindi magbuo-buo yung ating gel.
Ma'am, ilang liters nga pala yung
14 liters po yung water po.
Then yung hot water, 2 liters.
2 liters po.
Nakalagay naman ata.
Apo, nasa module po yung sukat po. Diretso lang po yung paghalo po sa Fabcon gel para po hindi po magbuo-buo. Tsaka dapat po sa paghalo po, mabilis po yung paghalo natin. Isang direction lang din po yung paghalo natin. Pag nalagay na po natin yung Fabcon gel, isusunod po natin yung ating colorant. Ang colorant po natin ay blue sunrise po. Pag color pink po ay blossom po. Sunod po natin ang ating fixative. Ito po yung tumutulong para hindi po mawala yung amoy <laughs> sa mga damit po.
Dami na. Antibac.
Fixative po.
Fixative.
Pagkatapos po ng fixative, sunod po natin ang ating antibac. Alam naman po natin kung para saan po ang antibac. Ano, iwas bacteria po.
Mabilis. Ano yan?
Antibac po.
Antibac. Antibac.
Sunod po natin ang end cap. Ito po yung tumutulong ng pampanatili po ng bango sa ating mga damit.
Yan. Antibac, anti-linda. Ganun.
Sunod po natin ang anti-foam. Ito po yung tumutulong ng pag-alis po ng sobrang bula sa damit.
Ay, tama nga.
Bago po natin ilagay yung scent po natin, tsaka po yung disinfectant natin, make sure po natin na maligamgam na po yung tubig natin. Kasi po, pag inilagay po natin sila, mag-e-evaporate po yung amoy. Po. Yan, mainit pa po. Kaya po diretso lang po yung paghalo.
Dire-diretso.
Tapos, pag nailagay na po natin yung sunrise po natin, tsaka disinfectant, takpan po muna natin sila na for 1 hour po para po ma-preserve po yung ating amoy.
Tsaka hindi naman siya nagbabubbles eh.
Hindi po. Hindi, okay na.
Ang bilis! Oo, oo.
Ganun lang po kabilis gumawa ng popcorn.
Ang problema yung mga
Ano yung isa? Para pampawala ng bula.
Yung anti-foam po.
Huwag niyo ilalagay sa bumubula ang bibig, ha?
Kinagat.
Ganun lang pala kabilis.
Madali.
Ang problema yung mabango.
Ayan, mabango na. Amoy antibac na nga.
Nabango na siya eh. Oo, meron na siyang
Interesado, interesado si Kagawad Chona.
Ayan.
Sigurado.
Oo,
Fabric
Ako kasi lagi na ako kasi
kaya nga.
Okay.
ako nakadaw.
So, ganun lang
Binibidyo
Lalo na.
po.
ko.
Ganun lang po kabilis yung paggagawa po natin ng Fabricon. So, ito pong isang set na pinakita sa atin, ito po ay nagkakahalaga ng 650 pesos, 17 liters na po siya. So, nakita nyo naman po, wala na po kayong susukatin. Dire-diretso na lang po yung salin. Nasa module naman po yung pagkakasunod-sunod. So, dito naman po, makakabuo tayo ng 17 piraso na tigi isang litro. Kasi yung sample po namin ng bote is 1 liter po. So, yung isang bote po, pet bottle, ang halaga po niyan ay 6 pesos. So, 17, 102 pesos. And then, pagpalagay po natin yung ating purified water na 17 liters is 20 pesos. Pero mas mura pa po. Kasi hindi naman po natin mauubos yung isang tubig na galon. Ano? So, ang halaga po ng kailangan nating puhunan dyan is 792 pesos. So, paano po ba tayo maglalagay ng tubo or magko-costing? Paano nabebenta yung per bote po ng isang litro? So, ngayon po, yung pong total cost of materials natin, yung 650 na Fabricon, yung bote natin na 102 pesos, yung tubig natin na 20 pesos, ito total natin, tapos kukunin po natin yung 10%. Kasi yung 10%, yun po yung bayad siguro natin sa pamasahe o kaya sa paghahalo. So, 792, anong 10% nun? 79 pesos and 20 centavos. So, magiging 851 pesos and 20 puhunan. Tapos po, pag po tayo nagbebenta ng produkto, naglalagay po tayo ng tinatawag natin na markup price. So, yung markup po, 20%, 30%, 40%, o 50%. Ngayon, yung sa amin po, pag tinotal nyo naman po siya, yung magiging presyo niya is affordable pa din at kasabay pa rin ng mga mura na fabric conditioner. Pero ito po ay quality. So, kunin po natin yung 50% ng 851 na total puhunan. So, ang 50% po nun is 425 pesos and 60 centavos. Saka natin sila pagsasamahin. Puhunan plus yung 50% niya, ang total po nun is 1,276 pesos. Doon po natin i-divide kung ilan po yung nabuo natin. Ilan po ba? Sa isang litro? 17. Ayan. So, i-divide po natin. 1,276.80 divided by 17, pumapatakbo na 75 pesos and 10 centavos ang isang bote na isang litro. So, kung tutuusin po, mas mura pa rin po siya kaysa sa mga nabibili po natin sa mga grocery and supermarket.
Hindi siya nainom. Di ba? Pagka hindi malinis, ibig sabihin, hindi siya nainom. So pagka po kasi tap water, dapat i-consume nyo agad or gagamitin agad.
Pang sarili.
Kasi po, yan po ay nag-iiba yung amoy.
Hmm.
Napapanis. Bakit? Gawa po ng contamination dun sa dumi ng tubig.
Nung tubig.
Hmm.
Unlike po nung ating mga purified water, malinis po yan.
Na
So yung mineral water, mas
So, mas maganda po yan.
mas prepared ang
magandang gamitin.
Mineral, distilled, or purified. Pero ang pinakamura po is purified.
Purified.
So, okay na po yung purified water.
Mm.
Hindi naman po. Okay lang naman po yun. Opo.
Palalamigin. Okay naman eh.
Palalamigin niyo po muna, opo. And then, syempre po, dapat yung mga materyales na gagamitin natin, malinis.
yung parang i-ian natin muna, tapos
Kasi, opo, opo, ay ito naman po mga bote ay hindi naman po na kailangan. Pero kung ang gagamitin niyo po is recycle, kailangan po talaga linisin niyo po mabuti and tutuyuin niyo po yun bago niyo po pagsasalinan para maiwasan po natin yung kontaminasyon.
sterilize. Ah, okay.